Magandang araw, mga kapatid. Andito na naman tayo. Itisting natin, mga kapatid, itong aking crossbow. Talaga naman, mga kapatid, na napakalakas pala ang crossbow, hindi biro. Ito, mga kapatid, hindi pwedeng laruan. At yan ang bala, mga kapatid. Hindi yon bala ng pantiksay. Ang bala yan, kapatid, ay yan, kapatid. Ayun, itisting natin. Pupisto na ko, mga kapatid. Yan na. Yan na. Oh, pirahan ko na naman, kapatid, yan. Kay ilagay na natin ang balang mahiwaga. Na-discover ko yan, kapatid. Kasi sa pangisda may tali. Pero yan, kapatid, wala na yang tali, kapatid. Yan ang sinasabi ko sa iyo, kapatid, na lumilipad ng 100 meters, kapatid. Pag itira ko yan. Mayroon pa akong ginawa na crossbow, kapatid, na sinasabi ko, mas malakas pa dyan. Mas malakas pa dyan, kapatid. Nakita mo yung buttstock na ginawa ko. Yan, kapatid. At titirahin ko naman yung dartboards na nakalagay, mga kapatid. Tirahin ko yan. Wahay. Tamaan, kapatid, yon. Pero hindi pa siya napuruhan talaga. Titira naman tayo ulit, mga kapatid. Titira naman tayo mga ulit, kapatid. Ana, kasa yan, Dodong, kasa Dodong. Shout out ni Bradax Hunter. Shout out sa'yo, idol. Sa lahat na sumusuporta ng aking YouTube channel, shout out sa inyo lahat. Sa lahat ng nanonood sa aking YouTube channel, shout out sa inyo lahat. Yan na, kapatid, titirahin ko na. Pak! <laughs> Hay! Ito na, mga kapatid. Nagpapasalamat ako, mga idol, na umabot ako sa 2,000 subscriber. Salamat na inyong lahat, mga idol, na nanood ng aking YouTube channel, ng munting kong YouTube channel. Yan, ikasa ko naman yan, mga kapatid. Tingnan natin ito ngayon. Kung makatama ba, tingnan natin. Pasayt-sayt is Dodong, oh. Murag correct. Yan, awara, oh. Yan ang gamitin ko, mga kapatid, sa West Philippine Sea. Yung bang nababalitaan ko, mga kapatid, na parang pinagluloko na tayo nitong mga ano na ito eh. Pinagluloko na tayo nitong Yan!
Oh my God! Wow!
Warat, mga kapatid. Ano kalakas yan, kapatid? Kung ano kalakas yan. Yan. Handa ko sa West Philippine Sea yan, mga kapatid. Wala talaga. Sira ng dartboard ko, mga kapatid.